Isa sa pinaka-unique at pinaka-the best underbone motorcycle in the Philippines noong early two thousand, ating pag-uusapan sa araw na to. Introducing Kawasaki Fury one two five. Kilala natin ang Kawasaki bilang manufacturer ng mga berdeng sports bike. Kapansin-pansin na nagiging mainstream nila ito, ang pagbuo at pagbenta ng mga big bikes dito sa Pilipinas. Ang Kawasaki ay walang pakialam sa ibang big four manufacturer at hindi sila nakikipagkumpetensya. At talaga namang may sarili silang mundo. Kaya kung mapapansin natin ay bibihira lang sa Kawasaki ang mga small displacement kagaya ng Kawasaki Fury na talaga namang tumatak sa puso ng mga Pinoy. Masasabi nating unique dahil sa kanyang kakaibang features at forma. At ito ang motor na talagang controversial noon at hati ang opinyon ng mga tao. Merong nagagandahan, meron namang hindi tanggap ang kanyang design. Well, bawat tao ay iba-iba ang trip pagdating sa looks ng motor. Ngunit kailan ba unang dumating sa Pilipinas ang Fury one two five? Ang Kawasaki Fury ay unang inirelease sa Pilipinas buwan ng Mayo taong two thousand eight. At ito ay ang Fury one two five Classic. At talagang marami ang napapawaw dahil sa kakaibang features at unique design nito. Ito ay talagang trending at bago para sa paningin ng mga Pinoy. Way back noong early two thousand ay kakaunti pa lang ang pwede mong pagpipilian sa underbone. At ang talagang pinakasikat noon ay walang iba kundi ang Honda X R M. Kaya ang mga Pinoy ay walang ibang choice at ang iba ay medyo nasasawaan na sa disenyong ito. At nakasilip ng butas ang Kawasaki na bumuo ng panibagong underbone with unique features and unique style. They decided to phase out the old Kawasaki Aura Nexus one two five and the Kawasaki Fury was born. Ngunit ang engine nito ay totally galing sa Aura one two five, which is talagang subok na sa tibay. Ang una mong mapapansin agad sa design ng Fury ay ang kanyang external fuel tank na talaga namang unique sa ibang underbone dahil dito ay mas malaki ang kapasidad ng kanyang storage compartment na merong eight point five liters. Siya rin ang may pinakamalaking fuel tank na merong capacity na five point two liters. At hindi lang yan, siya rin ang unang underbone na merong backbone chassis at standard motorbike cycling. Pumapangalawa ang kanyang rear monoshock na naka-horizontal at meron ng built-in stabilizer. Ito ay inspired mula sa kanilang mga big bikes. Sa kasalukuyan, nagiging common na sa atin ito. Ngunit noon, isa itong malaking factor sa isang underbone. Ang pogi ng iyong motor pag ikaw ay naka-monoshocks noon At tatanungin ka ng kapwa mo rider sa stoplights kung saan ka nagpapagawa ng iyong monoshocks conversion. Dahil dito, ang Kawasaki Fury ay hindi mo na kailangan ng conversion. Samahan mo pa ng fender eliminator ay perfect angle na ang side view at likurang bahagi ng Kawasaki Fury. Pumapangatlo ang kanyang controversial na headlight design dahil hati at iba-iba ang opinion ng mga tao. Merong hindi nagagandahan ay meron namang tanggap ang ganitong design. Gayunpaman ay maraming Pinoy ang talagang minahal ang pagiging unique na Kawasaki Fury. Pagdating naman sa kanyang specs, since ito ay galing mismo sa dating Kawasaki Aura one two five ay orihinal at walang binago ang Kawasaki dito. Ito ay merong engine displacement na one hundred twenty-four point six c c, naka S O H C, two valves, air-cooled, carbureted K N P B eighteen millimeter kick-in electric starter with bore and stroke of fifty-six by fifty point six millimeter, four-speed auto clutch, naka-spoke rims, front disc brake and rear drum brakes with dry weight of one hundred five kilograms with fuel tank capacity of five point two liters with maximum power of eight point nine H P at nine thousand R P M and a maximum torque of eight point six newton meter at six thousand R P M. Isa rin ito sa pinakamatipid na motor na mayroong average fuel consumption of sixty-five kilometers per liter. Dahil sa magandang feedback ng motor na to ay agad itong sinundan at talaga namang sinagad na ng Kawasaki ang features. Taong two thousand nine, nag-release ng limited edition. Ito ay ang Kawasaki Fury R Edition kung saan nakamags na ang mga gulong at naka-disc brake na ang harap at ang likod. Totally masasabi natin na perfect na ang kapugihan ng Fury one two five. Taong two thousand thirteen, nag-release ng panibagong version ang Kawasaki. Ito ay ang Kawasaki Fury one two five New Gen, kung saan binago ng Kawasaki ang iconic headlight nito. Ginawa itong mas aggressive tingnan, may kunting binago rin sa performance ng makina. At ang panghuling version na inirelease ng Kawasaki ay ang Kawasaki Fury one two five New Breed. Sa sumunod na taon ay wala nang nababalita na bagong model ng Fury series, dahilan upang magiging matumal na ang sales nito sa market. Pero bakit tinigil ng Kawasaki ang improvements ng Fury? Ano ang kanilang posibleng dahilan? Way back noong two thousand eight, ito ay sariling opinion ko lamang dahil isa rin ito sa motor na pinagpipilian ko between X R M one two five. Ang Kawasaki Fury, sa unang tingin mo pa lamang noon ay talagang mapapa-inlove ka talaga sa kanyang looks at maglalaro talaga sa isip mo ang pwede mong gawin para mas lalong mapaganda ang motor na to. Ngunit sa kabila ng kagwapuhan ng motor na to ay may mga importanteng features na hindi mo makikita sa motor na to. Unang-una, ang fuel gauge indicator.
Para sa akin, isa ito sa pinaka-vital na impormasyon sa isang motor dahil dito malalaman mo kung kailan ka titigil para magpapagas o mai-estimate mo ang layo ng mararating mo. Sa Kawasaki Fury, tanging fuel low lights warning lang ang makikita mo. Isa itong inconvenience para sa isang rider na kailangan mo pang mag-visual check sa fuel para masigurado ang laman ng tangke nito. Ngunit ayon sa mga users ay hindi naman daw ito problema dahil nasa harap lang naman ang tangke at sa katagalan ay masasanay ka rin sa kanyang features. Ang isa pang kawalan ng Kawasaki Fury ay ang espasyo sa harap. Hindi kagaya ng ibang underbone na pwede mong lagyan ng kung ano-anong bagay sa harap. Ito ay hindi mo magagawa sa Kawasaki Fury dahil sa kanyang external fuel tank. Isa pang downside ng Fury ay ang kawalan ng multiple gear indicator. Alam naman natin sa isang underbone na common sa atin ang features na gear indicator. Ngunit ang Fury ay tanging neutral indicator lang ang makikita mo. Ang mga downsides na ito ang mga dahilan kung bakit tila humina ang sales ng Fury series. Ito rin marahil ang dahilan kung bakit ipinagpaliban ng Kawasaki ang improvements ng tinaguriang most unique underbone na Kawasaki Fury. Ngunit hindi ako naniniwala na sila'y nakapokus lamang sa big bikes. Dahil ang Kawasaki ay isang napakalaking manufacturer na gumagawa ng lahat ng klaseng engine displacement at heavy machineries. Sa halip sila ay talagang nakafocus sa sales at nag-iisip ng panibagong disenyo, features at innovation na tatangkilikin ng mga tao. Kagaya ng sinabi ko kanina, ang Kawasaki ay tila may sariling mundo at sila ay walang pakialam kung sila'y nahuhuli sa trend. It's better to be late than never. And the end of the day, posibleng bigla na lang maglabas ang Kawasaki ng super hyper underbone na Kawasaki Fury. Ngunit ito ay naka one hundred fifty c c na na siyang tatapos sa usapan. For comments, topics, suggestions, shout out, just comment down below at maraming salamat sa inyong panonood. See you next vlog mga sir.